Yeah, ano siya ganyan? Wow. Yeah. Ano is yun? At saka, ano eh? Ah. Wow, television. Ang ganda ng T V, L G, T V big. Oh, nine hundred ninety-nine. Nakuha. Okay. So, ayun mga kahimala, cheating muna tayo sa pagkain. So, noodles with repolyo and black coffee at tasty na may uh, peanut butter. So, ito muna yung kakainin ko. Cheat-cheat muna tayo paminsan-minsan. Uh, yan. Minsan kasi kailangan din natin yan. Wala namang perfect. At sa pagbabawas ng timbang, hindi naman natin kailangan biglain. Yan. Ako po talaga ay kumakain paminsan-minsan. Nagra-rice din ako minsan. Minsan lang naman, hindi naman lagi-lagi. Bawal siya sa nag-low carb yung tinapay at noodles with or rice, bawal siya. Pero hindi naman tayo nagmamadali at hindi naman tayo kasi nagpapasexy. Tama lang mabawasan yung ating timbang, sapat na. So, minimaintain ko lang naman yung aking kilo na wag lang akong lalagpas ng sixty plus. Ayan. Okay na sa akin yung sixty kilos or fifty-nine kilos. Huwag lang maglagpas-lagpas doon. Kaya mga kahimala, kain tayo. Uh, minsan sa isang linggo, kumakain ako isang beses ng kanin. Ayan, one week, one time, one time lang. Tapos tinapay or noodles. Pag sumipag ako, as in wala talaga akong rice-rice sa market. Pero pag masarap yung ulam ko, may isda ako, wala. Kakain talaga ako ng kanin, lalo kung kasama tropa. Kumakain tayo. Gawat ako, ang sakit. Ang noodles and tinapay.
Ayan, ayan, good morning mga kaimala. Gusto lang ako i-share sa inyo. Yesterday, pumunta kami ng Panda. So sa Panda, may nakita akong sayote. Then, ang kilo ng sayote is twenty-three riyal ang isang kilo. So dahil nga gusto kong kumain mga kaimala ng sayote, bumili ako. So ito yung plastic ng Panda. Then after nyan, bumili ako ng sayote. So ito yung sayote. Dahil nga para ako nag-crave no, dahil sa tagal ko nang hindi nakakakain. At yun nga, pumili ako ng isang piraso. So ang halaga ng isang piraso mga kaimala is, ayan, kung nakikita nyo, nine riyal point nine. So, nagkakahalaga siya sa peso. Kung i-convert natin ng isang pirasong sayote, ay nagkakahalaga siya ng uh, nine. So sa isang sa sampung riyal is fifteen. fifteen, no? one hundred fifty. So dahil nga nine point lang siya, nine point nine point nine lang siya, so nasa one hundred thirty or one forty riyal ang isang piraso ng sayote. So ganun kamahal mga kahimala ng sayote. Ayan. So minsan hindi natin mga kahimala, no, nang, uh, hindi basta-basta bumibili kasi nga no, nakakapanghinayang. Hmm, isa-isa isang piraso, imagine niyo, isang piraso lang, one hundred forty na yan may sa, sa peso. So, ilang pirasong ulam na rin, no? Uh, may makakabili ka na ng isang kilong bigas, uh, tuyo sa isang pirasong sayote lamang. So, ganun kahimala, kamahal ang sayote. Then, meron akong binili na sardinas dahil nga gusto ko kumain ng sardinas. So, kahapon nga, bumili kami at uh, ito yung aking mga pinamili. So, bumili ako ng sardinas. Ipapares ko siya sa sayote. Para Ligo sardines. Ligo sardines and then Ligo another sardines. Pula. Tomato. Chili. Ayan, with chili. Then yung green. Then, meron tayo dito ang Makati sardines. Ayan. So, meron akong three pieces na sardinas. Meron akong tuna dahil sale yung tuna. So, dalawang pirasong tuna is eight riyal lang. Bumili ako ng dalawang piraso. Then, bumili rin ako mga himala ng munggo. So, yan, munggo. Dahil gusto kong mag-toge. Ayan, bumili ako ng munggo. And then, meron akong yogurt. Bumili ako ng dalawang pirasong yogurt for my breakfast. Pero hindi ko pa siya makakain dahil meron akong noodles. So, ubusin ko muna yung noodles ko. Then, after nyan, bumili rin ako mga kahimala ng ampalaya. Dahil gusto ko rin maggulay-gulay. Ayan, ampalaya. So, ang ampalaya po is three riyal point four seven. Ayan. Then, bumili ako ng luya ko. Dahil pag naisipan magpaksiw, meron akong luya at saka tinolang manok. So, ayan. Nagkakahalaga naman yung aking luya ng two riyal. Ayan, two riyal yung aking luya. Tapos, ang ampalaya ko, three riyal. And then, yung aking munggo. Ayan, itong munggo na to, nagkakahalaga siya ng um, thirteen riyal. thirteen riyal. So, may uh, isang kilo siya ng munggo. Ayan, syempre yung aking mamahaling sayote. No? Ayan, so mamaya gabi ko yung lulutuin. Kasi hindi ko hindi pa naman hindi naman yung masisira. Mamayang gabi ko na lang siya lulutuin. Then, bumili rin ako ng bihon. So, Yung aking one hundred riyal, yan lahat. Kasi parang, parang akong gutom na hindi ko maintindihan yung sarili ko. Parang may gusto akong kainin. Kaya ayan, meron din ako ditong bihon. Ayan, kasi kadalasan dito is uh, karne-karne, di ba? So gusto kong kumain. Hindi naman palagi. Then bumili din ako mga kahimala ng peanut butter. So ang peanut butter dito is nine riyal. Ayan. Basta yung halaga ng one hundred ko is yan lahat ang napamili ko at bumili ako ng pangkulay ko sa buhok na Garnier and my Eskinol. So yun yung pinunta namin kahapon sa Panda. Yun yung aking pinamili. At kasi namili din yung alaga ko. So may bit-bit ko naman yung aking isang daan. Kaya ayan nga, napamili ko yung aking one hundred. Dahil gusto kong kumain. Gusto kong kumain ng gusto ko. Eh, nakaraan, di ba, nagpiluto ako ng mga ano. Karne-karne din naman, wala namang problema mga kahimala yung karne. Pero try ko talaga magsardinas. Kaya yun nga, bumili ako ng sardines. So yun lang mga kahimala, share ko lang sa inyo. Then maybe mamayang gabi, lulutuin ko yung aking sayote. Thank you for watching. Ayan, share ko lang sa inyo yung aking isa sa binili ko kahapon sa Panda mga kahimala ay ang ayan, chicken feet. So frozen na frozen na yung aking chicken feet. Ayan, lutuin ko yan. Baka bukas na. Ayan, chicken feet. Ang kanyang price is five riyal po. Ayan, tigas na. Ayan mga kahimala, i-share ko lang sa inyo yung aking menu. Menu for today, paa ng manok with laman. Ayan, meron ako ditong bawang, sibuyas at saka sili na ilalagay ko sa sibuyas. Ayan, lagay natin yung ating manok na paa at konting laman sa ating kaserola. Ayan, check muna natin. So, ito na yung ating ginisang paa na may konting laman. Lalagyan ko siya mga kahimala ng konting tubig para mas lumambot yung ating paa bago natin lagyan siya ng toyo at mga iba't ibang seasoning pa. Ayan. Kasi gusto ko yung malambot ang paa. Ayan, ayan, ayan. Check natin yung paa. Wala na siyang tubig. Kaya pwede natin lagyan ng mga sesame para kapag lumambot siya ng gusto is mas kumapit yung mga pampalasa natin. So, paminta powder, wala ditong buong paminta kaya powder na lang pang lalagay. So, lalagyan ko rin siya ng laurel. Ayan. Tapos yung aking chili or sili. Ayan, so kasi spicy yung aking adobo. Ayan yung aking toyo. Ayan, toyo. Ayan. So, kailangan ko lang siya dyan na kumulo ng toyo. Takpan natin. Hanggang lumambot po yung ating paa. Saka natin lagyan ng suka.
I-check na natin yung aking inaadobo. Ayan. So, konti na lang yung pinakatubig niya. Pwede na natin lagyan ng konting suka. Suka. Ayan. Lagyan natin ng konting sweet sauce. Tapos, ayan lang natin i-check na kumulo hanggang sa maluto ang ating suka. Uh, nalagyan ko na rin po pala ng konting asin. Ayan, check ko muna yung aking adobong paa. Ano bang kaganapan? So, ayan, malapit na siya mga Himala. At uh, uh, na yung kanyang sauce. So, pwede na itong tanggalin o hanguin ang ating adobo.